You know, kamusta mga kalapatid, mga kapatid, mga kaburukoto? Bali, good luck nga pala sa mag-utol na si Clay, tapos kay M C Kulot. Siyempre, uh, sa shoutout nga ma.
Oh, shout out Black Lauria at Black Bambalo Team Matalusad Bamban Tarlac. Shout out sa inyo.
And then kay, kay Clay, uh, good luck sa ano nyo.
At and Nick Template. Good luck sa laban nyo sa linggo.
So, yep. And sana swertehin ang inyong ano, ang mga warriors.
What?
Alright, so tara, let's go. You know, kamusta mga kalapatid, mga kapatid, mga kaburukoto? So ngayon, uh, titignan natin yung mga Y Bs natin. Bali, napisa sila ng nine. So fifteen ngayon. So meron na silang six days. So titignan natin, yung iba rito six days, yung iba five days. Pero titignan natin isa-isa lahat kung kailangan na silang lagyan ng ring band. Uh, kasi ano, tag dito yung twenty twenty-four is hindi pa dumarating. Uh, kasi napaaga dapat yung mga first egg na itong mga to is itatapon ko talaga. Pero nangyari, nung pumunta ako ng Graceville dun sa anak ko, six hours from here, uh, na-stuck ako doon. <laughs> So, hindi ko kaagad na itapon. Kala ko ano. So, tara, let's go. Buti na lang, marami pa tayong extra twenty twenty-three. So, unahin natin dito kay Peter Pan, tapos sa ating very consistent na ibon, nestmate ni, ano, tag dito, <clears throat> ni Texas Dash Cash. Ah, uh, ay, ito, pwede pa to. Yan. Pwede pa to mga ano, tag dito. Pwede pa tong mga two more days. Ayun, no. Maliit pa yung ano na ito, yung, yung sing-sing na ito, yung paa na ito. Uy, dumumi sa akin. Ayan. Meron pa tong two days, two more days. Okay. Tapos dito naman, sa magulang ni ano, magulang ni Peter Pan. Okay. Ah, ito, maliit pa. Maliit pa yon, naaabot yun sa twenty twenty-four natin. So, tara, let's go. <laughs> Ito naman, sa ating, uh, kay Bunso naman, magulang ni Bunso, Stitch. Ah, uh, yun, aabot pa siguro to. Yeah, maliit pa. Yun, ito, maliit pa. Yan. Kayang-kaya pa. Ito, ito yung uh, kulay na ito, pure white. Yan, maliit pa yung ano niya. So, meron pa itong, ito yung mga three more days pa to. So, aabot din to. Woo, easy girl. Dalawa yon. Sarado ko na.
Okay. Uy. Yun. Mga magkapalit-palit. Okay, so ngayon, dito naman tayo sa may baba. Kay ano, kay Deadshot naman. Uy, medyo malaki. Ay, hindi. Ah, okay pa to. Yeah. Maliit pa to mga kaburuto. So, meron pa tayong pag-asa rito. Ayan. Kay Deadshot, uh, two times money winner natin. Very consistent bird din. Easy, buddy. Last two. Uh, ito naman sa ating ano, uh, kay twenty-two naman natin, tsaka kay Kobe. Uy, pwede pa. Yan. Pwede pa to. Yan, oh, pwede pa. Ang, ang full sibling na ito, nag-money winner sa C B O L R. Tapos yung naging anak ng full sibling na ito is nag, naglabas ng first place. Kaya magandang ibon to. Alright, alright. Tapos ito naman, si lady ano natin, si sexy lady natin. Uy, okay na okay. Medyo malaki na pero solid pa rin. <laughs> I think uh, malaki na. Pero pagbigyan pa natin to ng ano, pagbigyan pa natin ng mga two more days. Yan. Okay na siya. Maganda yung ano niya. Paa niya malaki na rin. Pero palagay ko two more days. Pagbigyan natin kasi mas gusto ko talaga mapasukan to ng mga ano natin. Tawag dito. Mapasukan ng twenty twenty-four. Alright. So tara, let's go. Doon naman tayo sa kabila. Okay, dito naman tayo sa kabila. Ah. Siyempre, unahin na natin itong nandito, yung open ano natin, yung naka-open na palagi. Excuse me, girl. Uy, medyo malaki na rin to. Ah, uh, pwede pa to. Mamaliit pa oh. Pwede pa to siguro mga two more days yan. Malaki na yung ano niya, malaki na, pero ma madadaan natin to sa langis. Bali, magandang ibon din to. Alright, first place yung ano nito, yung sibling nito. Ah. Okay, tapos dito naman sa ating ano, uh, first place natin ng Texas Dash Cash. Ito, baliktad ng pagkakagawa. Pero asikasuhin natin. Okay, ah, uh, yun. Ano pa, maliit pa. Yan. Meron pa tayo two more days. Yan, two more days. Pagbigyan pa natin, baka dumating ng Monday. O kaya today, sana dumating today. Yan. Hanggat pwede pa, huwag muna natin lagyan.
Okay. Tapos, ito, kay ano naman? Kay zero seven. Uy, pwede pa. Malaki na. Pero pwede pa. Yan. Malaki na. Pero pwede pa. One more day, two more day. Yan. Yep. Pahirapan ng papasukin to, pero magkakasya pa yan. Tapos, ito, kay ano, kay Anina. Yung hawak ko kaninang young bird, ito yung ano, yung sibling. Ay, ito ang ano, ang alanganin na. Yeah, ito ang lalagyan natin. Yeah, lalagyan na natin to. Kasi ano na, tag dito ah, mataba yung paa niya. Ayan oh. Yep. Malaki na, malaki to, malaki. Kaya lalagyan na natin to. Yep, just in case, uh, pagka dumating twenty twenty-four, lalagyan pa rin natin to. Tapos ikakat na lang natin yung twenty twenty-four, ay yung twenty twenty-three kapag ka nagkasya pa yung twenty twenty-four. So lalagyan na natin to. Dalawa sila, malaki. Okay. Tapos ito last. Ay, ito maliit pa. Okay. So ito ang ating dugong bughaw. Yan. Ito yung dugong bughaw natin. Yan. Ang mga, ang full sibling na ito ay si zero seven tapos si Kobe. Ang mga producer natin dito. Okay, okay. So, isa lang ang lalagyan natin. Yan. Ah. So, yun na nga mga kabro ko to, lalagyan ko muna. So, yun na nga, nalagyan na natin to. Medyo ano na nga, masikip na nga. Pero nailagay pa rin natin. Yan, masikip na yung ano niya. Yan. So, number nito is two eight nine, tapos si two eight eight. Yan. Yung ito, medyo maliit pa tong isa eh. Tingnan ko nga. Pera muna. Yeah. Ito medyo maliit pa, pero malaki yung paa. Yan o. Alright, so ito si two eight eight, tapos si two nine, uh, two eight nine. Yan. Sa mga gustong umawit, awitan nyo na. Bali, full sibling to ng ano. Full sibling ng, ay, ang hirap nga. Teka lang. Alright. Easy, buddy. Yon. So, si two eight eight, tapos si two nine nine, ay, two eight nine. two eight eight, two eight nine. So, full sibling ng first place natin sa Texas Dash Cash. Tapos, uh, yung, yung nestmate, nag, ano, nag dito, nag three times money winner sa Blue Bucket naman. And then, ano siya doon, uh, ten overall siya. Uh, siya yung dahilan kung bakit nakabili kami ng ano, uh, eighty inches na T V. Alright, malaking T V.
So ito siya. Ito yung ano, yung magulang. Yan, ito yung magulang. Yung malaki si Anina. Yan, anak ni Kobe tapos ni twenty-two. Nandun yung nanay tsaka yan, ano, yung tatay. So ito kasi mga nandito, yung ano yun? Ah, mga mga nagkakasas na mga itlog dun. So ito mga nandito sa butas na to is puro ano na, uh, puro may history na sila kasi nga fourth generation na natin. I mean, uh, yeah. Fourth ano na natin. So simula ng twenty twenty, twenty twenty-one, twenty twenty-two, twenty twenty-three, lahat ng mga money winner natin is ginawa na natin breeder. Tapos yung mga ano natin, ibang ibon is ginawa ko na, in-out ko na sila dahan-dahan. May mga money winner tayo dong in-out, pero nag-ano pa rin ako, tag dito, uh, nag-iwan pa rin ako na mas gusto kong breeder. Kasi meron tayong mga lahi ng mga tumapos lang, pero naglabas ng winner. So, kasi nandun na yung genetic nila, yung dugo nila na money winner. So, papakita ko sa inyo yung full sibling ng ano natin, ng tag dito ng full sibling ng Texas Dash Cash, kamukhang kamukha ng nanay, ah, ng tatay. So tara, let's go, kukunin ko na. Alright, so ito naman ay tumapos ng one low price. Yan. Bale ano to, ah, tag dito. Finisher to ng one low price. Ring number niya is uh, two nine three. Bali full sibling to ng ano natin. Hey Bruno! P-, uh, full sibling ng ano natin, ng first place natin sa Texas Dash Cash. Yan. Tapos ng ano, ng lumaro sa sa Blue Bucket, money winner din yon, ten overall. Yan. Yan siya. So, sa mga ano, ito kak kasi to. Ano, tag dito ah. I-out ko siya. Yan. You know. P M lang mga kaburo ko to. Yan. Kak. Sabihan nyo lang ako dahil ito, ready to breed na to. Alright. Okay, ipaparapol ko na lang. Ipaparapol ko na lang. Yan. You know. Gandang hen, ah, gandang kak. Kak kasi kung nagkataong hen to. Kasi meron na akong ano, meron na akong dalawang kak na ito. So, kailangan ko ng hen. Hen muna. Kumbaga, maganda sana itong i-stock pero naisip ko kasi kung stock ko to, tapos mag-aanak naman yung mga full sibling niya, tapos ilalaro ko na naman. So, ang mangyayari, naka-stock lang siya, di pa napakinabangan. Mas maganda kung mapakinabangan to ng mga kapwa nating uh, lumalaro sa One Loft Race, at least baka magbigay sa kanila, sa kanila ng karangalan sa inyo. Yan. Kung sa Pilipinas lang sana eh, walang problema. Pero ano eh, tag dito, uh, U S kasi. Okay, paparapol ko na lang. Paparapol ko na lang siguro. Yan. Alright, so yun na nga. Hanggang sa muli. Ako nga po pala ulit si Brown G. At welcome sa akin channel. Peace out. Let's go.